Ayun, na-drop ko na. Bali, estudyante yung may-ari. So, may klase pa siya. Pinaiwan na lang niya sa akin doon sa may guard. Pulling challenge ako ngayon na puro pulling. Wala eh. Alright guys, good morning, no. So, hindi na pala ako nakapag-intro. Hindi ko na rin nakunan yung ano ko, unang booking ko. Bali, ano yun, Ganggang Chicken. Ito siya. Ayan, na-drop ko na siya. So, ang fare nito ay 58 pesos. Ay, 53 pesos. Binigyan ako na sir ng 60 pesos. So, may tip ako na 7 pesos. Time check pala ng paglabas ko ay mag alas 12 na 11:56. Hindi na ako napag-intro. Na-drop ko na yung una kong booking. So ayan, hanap ulit ako ng pangalawang booking. Babawi ako ngayong araw. Late na ako nakalabas. May ginawa pa kasi ako sa bahay. Ayan. So, ganun ulit. Tamang quota ulit. 500 ulit tayo. Ayan, pambili ulit ng diaper. Biyahe ulit ako pambili ng diaper ngayong araw. So medyo masakit din kasi itong braso ko. So di muna ako lalayo ng biyahe. So dito sa banda na to, pangalawang booking na pick up ko rito. Ayan. Pangalawang booking. So, ayan. So na-pick up ko na yung item. Pangalawang booking, dadrop ko na lang to. Sa may lobby na lang daw to iiwan. Alright, peace. Alright guys. Pangatlong booking. Pulling to. 45 pesos, kinuha ng 50 pesos.
Doon, matulog ka.
Pulling yun, hanapan ko ng kasabay. So 50 pesos, binayaran niya na sa akin. Hanap na lang ako ng kasabay ulit. Para sulit ang biyahe ko, para double booking ako. Ito, may nakuha ako, pang-apat na booking, kasabay, 9 de Pebrero. So okay, may nakuha na ako, Daily Sip Coffee. Peace, nakuha ko na to. Alright, dito rin, dito ulit to. Nakapag-pick up na rin ako dito guys. So, mga ano to, item, madami to. Nakuha ko kasabay ng booking. Coffee shop. Coffee shop to coffee shop. Ang drop nito, coffee shop din. Yung branch nila. Naka-pick up na rin ako dito. Punta ko na to. Malamang mga raw materials to. So dito pagdating ko pala sa pang-apat na booking, coffee shop to. So bali ano pala to, madami pala silang papadala. Akala ko mga supplies lang. Yung isang bag lang na plastic bag ang ipapadala. Yung pala may kasabay na gatas. So yung gatas nasa 15 to 16 kilos din yan. So yun, so nagpadagdag ako sa nila, ayaw nila, fix na lang daw yun, yung bibigay nila. So, mga ano lang din kasi to, sa mga crew lang din kasi magbabayad nito. So ayun, so medyo sinulit-sulit nila yung pagdi-deliver pero di naman na naaayon sa weight capacity. So ayun, pinakancel ko pala sa kanila, di pala ako nag-cancel. Ayan. So no choice, diniretso ko na yung pulling na pangatlong booking ko dahil malapit na yung drop off nito.
So ito, mabigat na to eh. Mga 10 kilos. Ito, 14. Ay, 12 kilos. Itong gatas. 10 kilos to. Tapos 12 kilos, 22 kilos. Ang pangalan niyo, ma'am?
Mario.
Hindi ko kayo makontak, ma'am. <laughs> Pero, opo. Incorrect daw number. The number you have dialed is incorrect. Pero, na-receive mo yung text? Ah, baka unreachable. Ma'am, pa-double check nga ako. Kung yan yung binigay sa akin ni ate.
Apa, ito.
Tama, pa-picture ko na lang. One, kain kamay niya lang po. 1, 2, 3. Thank you. Apa. Alright, item drop. Diretso ko na yung pooling. Yung kasabay na isa, wala. Ayaw magdagdag. Cancel yon. Okay. Pangatlong booking. Pooling. Alright guys, no. Pangapat na booking. So ito. Post lang to. 69 pesos ang fare niya. Lapit lang to. Gurami ulit. Lapit lang to, pang-apat na booking. 69 pesos. Nakakuha rin ako. 1 kilometer lang yung pick up niya rin sa last na ano ko. Pinag-drop awan. Yung pang ano, yung pooling. So okay, item pick. Alright, item drop. So binigyan ako ng 70 pesos. Ang fare niya ay 69 pesos lang. Ano to? 1.5 kilometers away lang to. Yung drop off niya. Ito sa may tulay papunta Makati. Sa Hulo Extension. Bliss. Okay, dating gawin, hanap ulit tayo ng booking. At ayun nga, no, nakakuha ako ng palimang booking. Ano lang to, ID picture. Estudyante yung may-ari. Pooling ulit to, papuntang RTU. Estudyante ng RTU. So ayun, so malapit lang din naman yung pick up niya. So sa may bandang Pabella, tapos papuntang RTU. So ayun, puro pooling ang nakukuha kong booking. Dahil halos lahat pooling yung mga kahit gurame, pooling. So diniretso ko na to. Alright, nadrop ko na rito. Pinasok ko sa <laughs> ano, sa guard. May klase pa pala si ma'am. Ayun, na-drop ko na. Bali, estudyante yung may-ari. So, may klase pa siya. Pinaiwan na lang niya sa akin dun sa may guard. Pooling challenge ako ngayon na puro pooling. Wala eh. Direkta ko na yun. Direkta ko na siya kahit pooling. Malapit lang din naman. Estudyante rin yung may-ari, syempre. Tulong na natin sa kanila yun, syempre. Alright, nakakuha ko ng pang-anim na booking. Sa may Basilan ng banda. Kabilang kalye.
Hello?
Hello po, sir. Magandang tanghali po. Lalamove rider po ito. Tatanong ko lang po kung ano yung papadala po.
Tinapay burger.
Ah, tinapay burger po. Okay po, on the way na po ako dyan, sir. Thank you.
Ang bilis naman ni Ma'am ni ano, kakasabi ko pa lang eh.
Di pa tapos, te?
Ano lang, tinapay na lang.
Ah, sige, okay. Pataka.
Ayun. Kakasabi ko lang kay Ma'am na ano, nandun ko ba?
Binook niya kagad, ma'am. <laughs> Sakto, nandiyan ako sa RTU eh.
Ayun.
Ah. Sige, okay lang, ma'am. Tinapay lang naman na eh, no?
Ha? Oo, tinapay na lang.
Sino?
May ibang ano kasi, masungit na rider eh.
Ah, okay lang yan, ma'am. No problem sa akin yan. Mga nagmamadali, no?
Teka lang, may ha, kaya isasalang ko lang yung ano ni sir. Bakit?
Ah. So habang niluluto pa yung pang-anim na booking, yan yung mga <laughs> pang-anim na booking niluluto eh, no? Hindi, yung order niya pala ng mga tinapay. May nakuha akong pang pitong booking. Malapit lang yung pick up niya dito sa may bandang Talayan lang yung mga Spot PH. So abono siya, pero naka-COD yung abono niya. So hindi siya naka-buy for me. So tinawagan ko muna yung nag-book. Yan, yung magre-receive para i-confirm kung magkano yung abonohan at i-explain din sa kanya kung ano yung pagkakaiba ng COD at buy for me. Hello po.
Yes, hello po.
Sir, magandang tanghali po. Ay, hapon pala. Lalamove po ito. Magkano po yung abonohan, sir?
Nasa 500 po ata.
500 something. Oh, sir, bali naka ano po pala ito, naka COD.
Apo. Apo, ano kasi po.
Oh, dapat sir ano, naka pag-abono po sir, naka buy for me.
Bali, dapat ano, dapat ang binook ko?
Buy for me, sir.
Buy for me po.
Opo, yung buy for me. Oh, kasi di ba mangyayari parang bibilhin ko diyan yung ano, magluluwal ako ng pera, bibilhin ko diyan yung item.
Apo. Sige po, ako na lang po mag-abono. Ako po yung pag-deliver.
Ah, kayo po ba? Kayo po ba? Ah, okay, kayo pala.
Apo, apo, apo.
Ah, sige sir.
Sige.
Salamat sir. On the way na po ako dun sir sa Spad.
Sige, sige po. Thank you.
Ah, salamat po.
Yan, lahat yan.
Ah, lahat po ito? Okay po. Salamat po.
Yeah.
Wala ba sa akin? <laughs> Joke lang. Thank you. Okay. Ah, ito pick up na. Next naman ay, so next ko na yung Spad na abono. Along the way din yun eh. Sige na. Boss, pick up, abono daw. Spad. Magkano? 447.
Alright, so nandito na ako sa ano. Una kong drop, yung abono. Next naman na ito. Deliver ko na to. 71 pesos. So okay na to. Okay. Kala ko nakatulog na kayo. <laughs> Alright, item pick up.
Kanina ka pa ba?
Mga 5 minutes lang po. Oh, hindi ko kayo makontak eh. Ano yan? Okay, mapicturean ko lang po ah. Saglit lang po ito, ma'am. Okay po, thank you. Okay, saktuhan mga buddy, 71. So dito pala may nakuha akong pangwalong booking. Pagkakuha ko palang biglang order cancel kaagad, ang bilis. Okay ito oh. Pangwalong booking. Kakakuha ko lang sabay kinancel. Ano to? Biglang kinancel. <laughs> Tamang trip lang ah. Pagkakuha mo sabay cancel. Okay, pangwalong booking may nakuha ko. So ito 75 pesos. So ano lang to? Sticker. So 1 kilometer away lang yan sa Maryland Village. Sakto nakuha ko. Pangwalong booking 75. Ayan. Let's go. Alright, item pick up 75 pesos ang pair. So dito ko yung pinick up sa Maryland Village. So ito lang yung item niya. So 75 lang pair niya, binigyan niya ako ng 95 pesos. O, di ba? Swerte. Sabi na nga minsan depende sa ano eh. Depende sa customer. Binigyan niya ako ng 20 pesos na tip. <laughs> Alright, so ano na to, parang magiging priority na. Ano na to, diretso ko na to. Alright, drop ko na yung pang ano ko, pang walong booking. Alright guys, no, alas 5 na. So wala na ako nakuha ang booking. So nakaano na ako 550 pesos. So yung 50 pesos pang gasolina ko na, dadagdagan ko na lang ng ano, ng 50 pesos. Kasi meron pa akong sobra na 50 pesos para kahapon. Kahapon ba yun? Ay, hindi pala, nung nakaraang holiday na booking ko. So yun, so meron pa akong extra na 50 pesos. So 100 na. Bali meron na akong malinis na 500 pesos. Ayan, uwi na ako. So yun, no, paalala pala sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel na at nakanood ka, subscribe ka na nang sa ganun ay dumami ang iyong booking, at kung hindi ka nakasubscribe, naway maging matumal ka katulad ko. <laughs> Yes sir. Peace. Subscribe ka na.